Puntahan naman natin si April Enerio na nasa Pag-asa D O S T para sa kanyang ulat panahon. Magandang hapon sa iyo, April.
Yes, Sandro, sa ating balita, umiiral pa rin ang Intertropical Convergence Zone na nakakaapekto sa Palawan at Mindanao, habang apektado naman ng Northeast Monsoon ang Northern Luzon. Kaya sa lagay ng panahon natin ngayong Miyerkules, ang Palawan, Negros Oriental at uh, buong Mindanao ay makakaranas ng occasional light to moderate rains or thunderstorms, habang may hinang pag-ulan naman dito sa mga rehiyon ng Ilocos, Cordillera, Cagayan Valley. Dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa ay makakaranas lamang ng mga isolated brief rain showers or thunderstorms, lalo na sa hapon o gabi. Ayon kay Pag-asa Weather Forecaster Alzar Aurelio ay wala pa naman tayo namamataang sama ng panahon na nagbabanta sa ating P A R sa mga susunod na araw. Sa iba pang balita, dahil sa surge ng northeast monsoon, nakataas ang gale warning sa northern at eastern seaboards ng Northern Luzon, tulad ng sa mga probinsya ng Batanes, Calayan, Babuyan, Isabela, northern coast ng Ilocos Norte at northern at eastern coast ng Cagayan. Kasama western seaboards ng Northern Luzon sa mga baybayin ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan at western coast ng Ilocos Norte. Kaya't inaabiso ng mga mangingisda na delikado po ang pumalaot dahil sa malalaking alon na dulot ng amihan. At yan ang latest mula dito sa Pag-asa D O S T para sa Telebisyon ng Bayan, April Enerio.